Ah, na something wrong on the wire. So ayaw sumisiga ang kanyang signalight. So ang unang gawin natin, so dito sa flasher, ah, flasher niya. Oh. Oh. Tuslok-tuslokin mo na yan, tuslok-tuslokin mo yan. Oh. So dito sa kanyang output, sumigay, sumisiga na. <clears throat> So dito,
Styro.
oh, hindi sumisiga. So buot pasabot, ang iyang wire na putol. Ibig sabihin, napuputol ang kanyang wire dito. So, uoperahan natin to. Tong! Itong, operahin tong! Dire, kani. Kani, operahin mo. Na, bagiti ba na? Naputol ang wire ni linya kani. Kani nga linya. Kay dito siga dire. Oh. Siga sa dire. Pero pagabot dire, wala na pa sa switch. Oh, wala. So naputol ni dire.
Hindi ko maintindihan.
Sumpayin mo. Okay. Signal light sa wala.
Gawa mo tong kwan diri.
Ayop. Ah, wala.
Ang kana di sige.
Siga eh. Ah. Siga wala. Oh. Tanawa basin naibot na. Siga mo na ganina. Kani.
Kaya ako.
Ah.
Pero sila kandugunan mo.
Ay, naman. Diri ka na sakit.
Gahi kayo.
Humok na.
Ano ano na kaya ni mo no?
Ah, sige na.
Kandugunan na.
Napuputol ra dito.
Ay, bantog ra.
Napuputol ra. Na yung ground. Goods na, Sir Bato, goods.
Ah.
Goods!
Nga na din ang char no.
Hmm.
Ang importante ar. Pag maguba ang motor, dagan lang ka diri.
Pagkagublay na idol.
Hmm?
Pagkagublay na idol.
Kuras ni kuan ba?